Isang bahay ang natupok nitong ika-9 ng Agosto. Ang bahay na nasunog ay napag-alamang pagmamay-ari ng isang stroke patient. Mag-isa na lamang daw sa buhay si Tatay Christian Suarez, 40 taong gulang, matapos itong iwanan umano ng kanyang kinakasama dahil lamang sa naging kondisyon nito. Para kumustahin ang kalagayan ni Christian, makakausap natin siya ngayong hapon sa kabilang linya ng ating telepono. Magandang hapon, Christian.
Magandang hapon din po.
Opo, kamusta ka na ngayon, Christian?
Nandito po ako sa ano ng kapatid ko.
So, ibig sabihin, nung masunog po itong bahay po ninyo, ay diyan ka na nanunuluyan pansamantala sa kapatid po ninyo.
Po.
Opo. Ano po yung kagamitan na natupok po sa loob ng bahay po ninyo?
Mga damit, kaldero, kawali.
Opo. Christian, ay mag-isa ka na lang sa buhay at naninirahan mag-isa dun sa bahay na nasunog. So, ano yung nangyari?
Opo.
Kamusta yung dati mong kinakasama?
Wala naman pong bumalik na.
So, basta ka na lang iniwan itong dati mong kinakasama dahil sa kondisyon po ninyo. Opo, at nalaman po namin na isa ka pang stroke patient. Maaari nyo bang maikwento ano yung nangyari kung bakit nagkaroon ka ng ganyang sakit?
Maglalakad po ako.
Opo.
Tapos nung nalula na ako, iba na yung naramdaman ko.
Opo. Opo, meron kang, kumbaga, inatake ka na pala nitong sakit po ninyo.
Opo.
Gaano kahirap, sir, na yung pinundar mong bahay ay nakikita mo na unti-unting nasunog at natutupok?
Mahirap talaga po.
Meron po ba kayong anak ni dati mong kinakasama?
Meron po.
Ilan po ang anak po ninyo?
Tatlo.
Tatlo. Yung tatlo ay nasa poder po ninyo?
Wala po.
So, nasa nanay. Ilang taon na po kayo naninirahan po dun sa bahay na nasunog po?
4 na taon.
4 na taon. Opo, anong taon po kayo naghiwalay nitong dati mong kinakasama?
2011 po.
2011. So ngayon na meron kang karamdaman dahil sa stroke patient ka, paano mo tinutustusan itong pangangailangan mo sa araw-araw?
Kahit pa paano po, nagtatrabaho man ako.
Katulad ng ano po yung pinagkakakitaan nyo, Sir Christian?
Magbabalat ng niyog.
Nagbabalat ng nyog. Nasa magkano naman yung kinikita mo sa araw-araw?
Depende po sa ano, mabalatan mo.
Sa pagkakaalam nyo, Christian, ano yung naging sanhi nitong sunog?
Nagsaing po ako.
Nagsaing ka?
Nung alam ko nang nagkulo na, tinanggal ko na yung sabaw.
Opo.
Pumunta po ako sa taas, saglit lang, hanap akong ulam.
Sa madaling sabi, Christian, ay naiwan nyo itong sinasaing nyo na naging dahilan ng pagkasunog ng bahay po ninyo.
Pero tinanggal ko na po yung apoy bago ako umalis.
Opo.
Nung pagbalik ko, lumakas na yung apoy hanggang sa ibabaw na ng bubong.
Opo. Ito po bang bahay ninyo, Christian, ay gawa sa light materials?
Mga ano lang yan po, kahoy tapos anahaw.
Opo. So, ibig sabihin dahil sa gawa nga sa light materials ay mabilis talagang Kumapit yung sunog at matupok po itong bahay po ninyo. Sige, Christian, ano, para sa maaring matanggap na tulong mula sa Ako Bicol Party List, makakausap natin si Sir Wilson Madela, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa bayan ng Camalig, Albay. Magandang hapon, Sir Wilson.
Okay, magandang hapon po, Sir Nomer, at mula pa rin dito sa Camalig, Albay. So, ang information officer po ng Ako Bicol ay nakahanda pong tumulong sa ating biktimang si Christian Suarez.
Opo. Opo, ano pong maiabot na tulong mula sa Ako Bicol Party List para kay Tatay Christian?
Okay, so mula pa rin po sa Ako Bicol, Sir Nomer, nakahanda tayong tumulong at mabibigay po natin kay Sir Christian ang mga sumusunod tulad na po ng isang box ng sabon. Bibigyan din po natin siya ng isang modular tent. At siyempre ito pong kaldero para magamit din po niya sa pagsaing dahil nga talagang naubos yung kanyang mga gamit sa kusina. Meron din po tayo ibibigay ng dalawang solar light para magsilbing ilaw po doon po sa kanyang pagsisimulan ng bahay naman.
Opo. Opo.
At siyempre, bibigyan din po natin siya ng isang sakong used clothes dahil talagang walang-wala na po siya talaga, sir, nang maisuot nang puntahan natin siya nitong nakaraang Sabado matapos ang sunog.
Opo.
So, bibigyan din natin siya ng dalawang sako ng bigas. Yung isang sako po ay tag 25 kilos ito. At meron tayong tatlong blanket na ibibigay.
Ayun.
At syempre, meron din na tatlong pairs ng tsinelas. At maliban po dyan, meron tayong ibibigay ng planggana para magamit niya po sa kusina.
Opo.
At ito rin pong trapal na dalawang piraso na ang size po nito ay 3 by 6, sir. So, ibibigay po natin ito kay Sir Christian any moment from now.
Ayun. So, ibig sabihin, ora mismo ay bibigay na dito mismo personal kay Christian itong tulong na nabanggit po ninyo, Sir Wilson.
Opo. Opo, pupuntahan mismo natin si Sir Christian sa Barangay Magogon para personal na iabot sa kanya ang tulong. Mula pa rin po yan sa Ako Bicol, Tabang Ora Mismo, at siyempre sa ating buting Congressman, Cong Zaldy Co.
Opo, Sir Wilson, na nakikinig ngayon sa atin si Christian. Ano yung mensahe mo sa kanya?
Okay, so no, sige nga, at na anong nga Sabado nga puntahan nga natin si Sir Christian ay talaga nga nakapanglulumo yung kanyang mukha dahil na nung matanggap natin yung balita na nasunugan nga ng bahay itong si Sir Christian ay talagang pinuntahan natin after an hour, then doon tumambad sa atin yung kanyang nakakalungkot na mukha. Kaya huwag siya pong mag-alala, Sir Nomer, dahil ang Ako Bicol po ay talagang handang tumulong sa kanya.
Opo. Opo. Dahil po dyan, maraming maraming salamat po, Sir Wilson Madela, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa bayan ng Camalig, Albay.
Maraming salamat po at magandang hapon po sa inyong lahat.
Yan, Sir Wilson, maghintay ka lang at this moment na pupunta na po mismo dyan ang Ako Bicol Party List upang ihatid itong mga tulong na ibibigay ng Ako Bicol Party List. Yan, Christian, maghintay ka lang dyan ay pupunta na mismo ang Ako Bicol para ihatid itong tulong mula sa Ako Bicol Party List.